Ay, ang hirap kumita ng pera. Oh, ayan, nangalakal na lang kami rito. Sa ano, si Kalakal Boys. Kaya na, oh, wala kami. Kalakal kami sa Paliguran. Walang katagpas eh. Kawawa naman kami, wala kami kapera-pera. Dito nga pala, binabaybay na namin yung ano. Papunta na kami ng, lalabas kami ng ano ba to? Puerto. Lalabas kami ng Puerto. Yan. Ito. Sorry, lalagpas. Yan, nandito na pala kami. Malapit na kami. Ito na yung mall kung saan ihuhulog namin tong mga kalakal namin, oh. Yun, kaya pinagtsatsaga namin mga lakal na lang muna. Ganun talaga. Eh, wala kaming pera eh. Wala kaming pambili-bili ng ano. May mga tapa kami ng kamatis. Wala kaming ano, pabayad. Di ba? Oh. Ayun na yung mall, oh. Maxima sa, ito, sa Lithuanian pala to.
Sa kabila eh. Isa-isa mo muna.
Ayun na, tayo para tayo lang sa loob.
Ah.
Ako na, ako muna papasok. Sige. Ito na kami, maghuhulog na kami. <laughs> Oh, tara nyo.
Ang dami ba ito? Ah.
Oh, dami tayo.
Ano, sir? 14, 34. Mga 50 tayo.
Ah, magkano tayo nyo?
30 na tayo. Baliktad. Lagi yung
Kaya? Eh, tama lang yun dun.
Okay, tanggalin mo na yung ticket. Kainin mo na ako, boy. Sige lang, donate, ano pa.
Ha?
Sige lang.
Eh, ayaw na nga sa akin eh.
Ano, nakailan ka na ba?
19 euro na yata yun.
Eh, ako nga, 19, eh di pay out mo. Pag naka-20 ka na.
Hindi, wala pang 20 eh. Ayaw na gumana eh.
Dito mo ilagay yung bag.
Oh, ayan, naka 14 euro na. Wala na. Putang ina.
Lagay mo dito dito ka, ikaw na, dalawa tayo. Sige, wala mo na hulog.
Ito ko sa akin. Oh, tingnan mo yung ano. I-ano mo rito yung parang sinushoot natin. Ayan, oh. Tapos yung pera.
Baliktad.
Ayan.
Yeah.
Dito, sa akin. Ano yan? Ano kaya kita nila ito? Ito yung pangharap natin, ano natin.
Pang money vlog.
Ay, ang hirap kumita ng pera. Oh, ayan. Nangalakal na lang kami rito. Sa ano. Wala kaming cash advance eh.
Gago.
Tingnan mo nyo, ano, 31 na tayo. Oh, oh, isipin mo, €31 na kami, oh. Kaya na pati. Payout na. Payout mo na nyo.
Pindutin mo lang payout.
Ikaw na. Oh. Payout. Okay. Yan, tama.
Magkano sa'yo?
14.
14?
Oh, oh.
Patatin yung iba dun eh.
Ay. Yan, cash out kami. Yes, thank you.
Picture mo. Thank you.
Ay, sa inyo. Ay.
Kahit ano. Yung mura lang. Ay, cheeseburger.
Saan?
Yung cheeseburger. May cheeseburger dyan. Ayun o, cheese. Ayun o, cotton bread burger. Cheese. Hindi ka ba marunong mag-man?
Dito na lang.
Ayun o, cheese. Ayan, good. Comperas.
Yeah.
Yeah, cheese.
Do you need rice and drink?
Yeah.
Yes. You go small.
Only small.
You should drink cola Fanta Sprite, cola Zero.
Only Fanta. And you?
Sprite.
Sprite. Do you need sauce?
Only ketchup.
One or two?
Two.
7.40. You eat here, take away. Eat here.
Uy.
Yeah, wait here.
7.40.
Huh?
Wait.
7 lang?
Tingnan mo.